So pinagpalang umaga, ano, mga katropa. So ngayong araw na to, araw ng linggo. So andito tayo ngayon sa bukid, no? Yung purpose natin, mga katropa, para i-train yung bagong hiram natin na alimukon. Ang sabi ng may-ari sa akin, mga katropa, na sobrang huni na to sa bahay nila. So hiniram natin para mai-train, para magamit rin natin sa paghunting ng alimukon, ano? So ito yung spot natin, mga katropa. Ayan, yung spot natin, no? So may mga tanim dito, ayan, gabi tsaka kamuting kahoy. So napakagandang spot na ito, no? So doon tayo magsi-sit up mamaya. So pero yung sit up natin, mga katropa, so lalagyan lang natin ng stick na walang pulot. Kasi nga wala pa tayong pulot. So may dadaanan ako doon na tagop. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano magkuha ng pulot ng tagop, no? So dadaanan natin yan mamaya. So sa mga nagpapa-shoutout, so comment lang kayo sa ilalim sa comment section, mga katropa. Agad-agad tayo mag-shoutout sa inyo. So salamat nga pala sa mga bago kong subscriber, no, sa pagsuporta sa maliit kong channel. So sa mga silent viewer dyan, so maraming salamat sa inyo at maligayang bagong taon, no? So ayan nga oh, yung ating itre-train na alimokon. So may ano dito, may bahay, no? So pinaka ano nila ng pagkukupras, ito yung ginagamit nila pag nagkukupras sila. So ayan nga oh, may mga nyug, no? So patalandaan na may tao dito, no, na nagkukupras. So andun sa taas oh, kung maririnig nyo. Pero sigurado, mga katropa, kilala natin yan kasi yung barangay namin dyan lang sa ilalim nito. So highway naman dyan sa itaas, no? Andito tayo ngayon bumaba. So ang pangalan nito, mga katropa, si Boy Kulot. Kasi nga yung may-ari nito. So hindi ko nga lang napicturan, sana inaano ko sa screen yung mukha ng may-ari nito. Kulot na kulot talaga, mga katropa, yung buhok. Kasi kaya nga pinangalanan ko tong Boy Kulot.
So tara mga katropa, i-set up na natin nang walang pulot, lagyan lang natin ng stick, no? Para makita lang natin kung may galawan ba tong alimoko na nahiram natin. So shoutout nga pala kaya idol na inorderan natin ng pataker, no? Para magamit ngayong season ng labuyo, no? So shoutout kaya Juan Lagalag. So idol na idol ko talaga si Juan Lagalag kasi napakagaling niya mga ano, gumawa ng mga silo tsaka yung mga pataker. Kaya nag-order tayo sa kanya, no? So shoutout sa iyo, Juan Lagalag, no? Pakisuportahan yung channel ni Idol Juan Lagalag, mga katropa. So tara tara, set up na natin. Let's go.
So ayan mga katropa, no. So jackpat tayo sa nahiram natin na ano, na pangkating alimokon na si Boy Kulot. So pagbukas na pagbukas ko pa lang ng ano niya, mga katropa, yung cover niya sa kanyang kulungan. So agad tong si Boy Kulot humuni. Ibig sabihin mga katropa, may potential to na gawing pangating alimokon. Kaso nga lang mga katropa, hindi ko na naantay na ano, na lapitan to ng alpas. Kasi nga umulan. So ayan, nabasa nga yung ating cellphone. So pinunasan ko muna. So bumalik tayo ngayon dito sa ano, pinanggalingan natin kanina na kubo. Ayan, kung makikita niyo yung mga ano, mga katropa, yung mga damo talagang nabasa. Tsaka yung uling na ng may-ari nitong ano, itong bahay na to. So siguradong basa yan ngayon. So kaya bumalik tayo dito. So ito na yung ating magiging pangkating alimokon na si Boy Kulot. So ipagpapaalam ko to sa may-ari mga katropa na ako muna yung magiging owner nito, ano. So siguradong papayag yan kasi masyado siyang ano, busy sa bukid. So ayan nga, oh, ito si Boy Kulot. So, ayan. So malakas yung huni niya. Siguro mga katropa ay may-ari nito o dinadala na niya sa ano, bukid para ipanghunting kasi namangha ako ng unang bukas ko agad humuni. So ito na yung ating magiging pangkating alimokon. So medyo mamalasit pa tayo mga katropa, hindi tayo makakapagkuha ng ano, Ng pulot ng tegep kasi pag tinaga natin yung katawan ng tegep, o yung dagta niya, hindi siya bubuo kasi uulanin lang, madadala lang ng ano sa ilalim. Kaya sa susunod na lang tayo magkukuha ng pulot. Tsaka lalagyan na natin ng ano, ng pulot yung stick niya pag nakapagkuha na tayo ng pulot. So kung makikita nyo, ayan ho, yung langit talagang uulan lang ngayon. Kaya hindi ko na inantay na may lumapit pa dito kay Boy Kulot. So abangan nyo na lang mga katropa sa next video natin kasi dadalhin natin siya para ipang-hunting ano. So hanggang dito na lang tong video natin to. Kasi ayan, uulan na naman. Habang di pa umuulan, uwi na ako kasi baka maabutan pa ako. So salamat sa panonood, saka shout out sa mga kapwa ko ano, hunter. So maligayang bagong taon sa inyong lahat. God bless mga katropa.